Nakakapagod ang buhay, no? Hindi ka sigurado kung bukas masaya ka na o bukas ganun pa din. Hindi ka sigurado kung bukas panalo ka na o bukas talo pa din. Kakatapos lang ng isang problema, may nakaredy na agad na isa pa. Tapos minsan parang bawal kang maging masaya. Na every time na lang na nakakaramdam ka ng biglaang saya, parang nauudlot. To the point na natatakot ka ng maging masaya ulit. Kasi alam mong wala pang isang oras, wala pang ilang minuto, may kalungkutan na kagad nakapalit. Siguro maswerte na rin tayo kasi kahit papano may lakas tayo ng loob na lumaban na lang ulit. Ilang beses man tayong itulak pabalik, aabante pa rin tayo ng paulit-ulit. Siguro balang araw yung mga tao minamaliit tayo. Yung mga taong walang tiwala at hindi naniniwala sa atin. Siguro dadating din yung araw na mapapatunayan natin sa kanila kung ano ba talaga tayo. Na kaya din natin silang lampasan. Kaya din natin silang sabayan. Alam ko napapagod ka na. Alam ko ikaw tong tinutukoy ko na to. Pero wag kang susuko ha. Let's go.